Okay guys, mahalagang topic ito guys sa mga katulad ko backyard hog raisers na nag-iinahin, about sa pag-iinahin. So dito tayo muna sa pagpapakain. Yung malapit ng maglibor, yung tamang sukat sa pagpapakain. So mahalaga ba daw yun? Yes po, mahalaga po yun. So explain natin. Medyo mahaba to guys. Patapos na lang, paki-watch na lang ng buo yung video para mas maunawaan at maintindihan. So para sa inyo <laughs> naman to. Lalo na sa mga baguhan. So una, yung feeding guide, day 1, simula na AI hanggang sa manganak. So meron na pong video dyan guys. Isinishare ko po sa inyo yan. So paalala lang, yan po yung feeding guide ay guide lang po yan. Hindi po talaga yan ang pinaka 100% na tama na ipapakain nyo, yung tamang sukat. Kasi ang inahin, iba't ibang sizes po yan. So may maliit, halimbawa yung dumalaga, medyo maliit po yan guys. So merong inahin na malaki, halimbawa yung inahin na nakaanak na ng apat na beses. So malaki na yung size nun guys. So pag mga ganyan, pwede kayong magdagdag. So sa tingin nyo, mapapansin nyo naman yan kapag kulang, dagdagan nyo na lang guys. Pwedeng idagdag ninyo, halimbawa, sinakto nyo yung sukat ng feeds. So pwede kayong magdagdag ng kangkong, yung mga gulay, yung mga madre de agua, pwede nyo rin haluan ng darak. So ang sa darak guys, kapag bagong AI, mas maganda kung wag muna kayong magbigay ng darak. Kasi pampataba kasi ang darak guys, tumataba talaga ang inahin. So iniiwasan natin na matunawan ang ating inahin kapag bagong AI. So mas maganda yan binibigay guys kapag nasa 1 month buntis na. O doon na kayo magbigay. Sa kangkong, ang dami nagsabi na nakukunan daw kapag pinapakain ng kangkong. So ito guys, sample ko sa inyo. Meron akong kakilala, may baboy din siya, inahin. Alam niyo ba kung ano lang pinapakain niya? Kangkong tsaka darak lang. Tsaka maraming tubig. So nakakailang <laughs> beses nang nanganak niya kanyang inahin. So ang layo, siya malaki ang tipid niya. Sa akin pure feeds ako. Means nagdadagdag lang ako ng kangkong, madre de agua, pang merienda lang sa akin binibigay ko yan. Kasi nga ginagawa ko yan dati din, pero may feeds po talaga. Kasi nga medyo Wala naman tayong ano ng kangkungan. <laughs> Medyo mahirap po kasi guys, dumadagdag yung pagod mo, oras, daming oras na masasayang. Unlike sa pag pure feeds, eh, pakain ka lang, ganyan, ganun lang kadali. So sa mga isa, dalawang inahin, pwede yon. Pero kung time na siyam yung inahin ko, so magaganon pa ako, ubos ang oras ko guys. Kaya nga ako nag pure feeds eh. Kasi para mabilisan lang yung trabaho ko at may nagagawa akong ibang trabaho. So balik tayo dun sa feeding guide, simula EI hanggang panganganak, meron na pong video dyan guys. Inuulit ko, guide lang po yan. Kung ang inahin ninyo kulang sa pagkain, dagdagan nyo konti. Doon na, meron naman doon na sukat na kung kailan lang pwede pakainin ng marami. So okay lang magbigay ng mga gulay guys, pang dagdag busog lang. So wag lang sobrahan talaga sa day 1 hanggang 1 month na buntis. Kasi may posibilidad po talaga na hindi matuloy yung pagbubuntis dahil natutunaw lang. So nakakaranas ang mga ibang backyard niyan na ganyang nangyayari. So ang sisikal yan, mas maganda kung may sisikal po talaga. Kasi ang sisikal is vitamins, minerals, and calcium. So ang calcium, pinaka-importante ang calcium guys, di ba? Pampatibay ng buto. So mabigat po ang inahin, kailangan niya ng ano, malakas na paa. So ang sisikal pampatibay ng buto, pampahealthy po talaga. Kaya nga napipilayan yung inahin natin, wala tayong mga backup food supplement na binibigay, ang bilis mapilayan, ang bilis, talagang ang bilis magkakasakit. So ang sisikal malaking tulong para mapanatiling healthy ang ating inahin. So 2 teaspoon lang naman yan a day. Tipid naman, teaspoon guys ha, hindi kutsara. Pero kung bagong walay, times 2 ang bigay ko ng <laughs> sisikal guys para mabilis maglandi. Ang sa ano lang, yung buntis lang, yun medyo alalay lang sa sisikal. Kumbaga ang 200 grams nga yung karton, isang karton lang, 200 grams lang yon. Pwede na yon sa isang sako na feeds, ihalo mo yon. So tipid naman yun guys, hindi naman kalakihan na expenses, pero malaking tulong sa ating inahin. So balik tayo doon sa pagpapakain. Halimbawa, ang pinaka normal na panganganak ng inahin mula EI hanggang sa manganganak is 114 days po yan guys.
Ang normal, plus 5 minus 5. So ibig sabihin guys, pwedeng mapaaga ng 5 araw. Halimbawa, 114, pwedeng mapaaga ng 111, 112, 113. So minus 5, plus 5, pwedeng ma-delay ng 115, 116, 117. So na-experience ko po lahat yan. 119, na-experience ko. Normal po ang panganganak. Sa iba, practice ng iba is minus 3 plus 3 lang. So ako kasi naranasan ko, na-experience ko na umabot ng 109 plus 119. Kaya normal naman yung anak, maganda naman yung kinalalabasan. So kaya masabi kong plus 5 minus 5. So ang pinakamaaga ko is ano lang guys, 113. So kadalasan po talaga nasa 114, 114. So minsan lumagpas, lumagpas man, yung kadalasan na manganganak po talaga guys, yung mga inahin ko is 115, 114, 113 dyan. Hindi po talaga lalayo yan. Kaya nga mahalaga yung naka-record guys, alam niyo kung kailan na EI para pag malapit na manganak, alam nyo na kaagad, makapag-prepare na kayo. Kasi dyan po talaga guys, yun po talaga yung ano ng inahin na manganganak. So sa pagpapakain, halimbawa, may feeding guide na ako dyan, 110, nagbabawas na po tayo ng pagpapakain. So halimbawa, naglilibor na yung may nagtanong po kasi paano kung hindi umabot ng 114, kasi ang 114 hindi na natin pinapakain feeds, di ba? So halimbawa, naglabor ng 112. So mapapansin nyo naman yan guys sa inahin. Kaya nga mahalaga ang record. Kasi sa 110, wala na, nakamonitor na kayo niyan. Kasi baka mapaaga. So kung wala namang sign na paglilibor, okay, tuloy yung pagpapakain. So halimbawa, 112, nagpakita na ng sign. Tapos napakain nyo na. So okay lang yan guys. Kung ano yung sukat na pinapakain mo sa kanya, okay lang yun. Kasi unang sign ng inahin kapag naglilabor na, mapapansin nyo kaagad yan kasi hindi na mapapakali, kagat ng kagat, tapos inuuntog-untog yung ulo sa, <laughs> basta inuuntog-untog, kasugat-sugat pa nga yan dito. Huwag nyo na pakainin pag mga ganon kasi nakitaan na ng sign eh. So, ang gagawin nyo doon, Bantayan nyo. I-monitor nyo lagi kasi unang sign guys, bago manganak ang inahin, sa experience ko, 8 to 12 hours bago manganak. So, yun yung nakitaan ng first sign na paglilibor. So, ganun katagal. So, sa mga, meron akong video dyan guys na sa paglilibor, about sa paglilibor. Meron akong video dyan, pakipanood na lang. Doon na tayo sa oras na lang. Minutes na lang na manganganak na. So ibang sign na po, ibang sign na naman yun guys, na talagang oras na lang ang bibilangin na manganganak na siya. So meron na rin po akong video dyan, taga actual ko binidyohan na ito guys, 1 hour na lang manganganak na to. So nanganganak talaga. Ang sign lang naman yan kapag oras na lang na manganganak siya is yung pagdumi ng bilog na lang, paisa-isa. Tapos gumaganon yung paa guys, yung ang tawag dito, ginaganon niya sa <laughs> semento. Ginaganon niya sa flooring. Tapos yung gatas niya, ay yung didi niya, lahat may lumalabas na ng gatas. So ayan guys, minutes na lang or oras na, hindi na, pinakamatagal na yung oras manganganak na. Tapos naglalabas na siya ng likido. Minsan may kasamang bilog, dumi ng biik. So yan guys, huwag nyo na iwan, oras na lang ang bibilangin yan. So sa pagpapakain, balik tayo halimbawa sa 114, wala pang sign na panganganak. So may nagtanong, paano kung hindi manganganak ng 114, di ba hindi na natin pinapakain? So, kaya nga lagi ko sinasabi guys, i-monitor nyo. Hanggat walang pinapakitang sign sa 114, kung ano yung sukat na pakain natin sa 113, siyempre 1 kilo na lang yon. So yun ang ipapakain lang natin na sukat. 1 kilo sa 114, 1 kilo sa 114. At samahan nyo guys ng kangkong. So napakasustansya na malaking tulong ang kangkong kapag malapit ng anak ang ating inahin. Sa experience ko, ang kangkong, nagbibigay ako, 110 kasi ako nagbibigay talaga ng kangkong eh. So hindi, ang iba naman kasi ginagawang regular na pakain yon. So procedure po nila yon. Okay lang yon, diskarte nila yon para mas makatipid. So ako, nagbibigay ako ng kangkong kapag malapit ng manganak. Laking tulong po ng kangkong guys. Sa totoo lang, napapansin ko sa experience ko, kapag nagbibigay ka ng kangkong regular kapag malapit na manganak, ang bilis manganak guys. Ang bilis pati matapos manganak. So parang sunod-sunod, ang bilis talaga. Kapag wala kasi tayong tamang feeding guide sa mga malapit na manganganak, andun yung problema, matagal kung mag-labor, matagal matapos manganak.
Tapos kapag napakain natin ng marami, namumuo yung gatas, nilalagnat. So, yun yung mga problema na kakaharapin natin kapag wala tayong tamang procedure. So, tandaan po natin guys, ang gestating ay para sa mga buntis. Ang lactating para sa nagpapadidi. Ang booster para sa biik na sumususo pa lamang, D5 to hanggang 35 days. So, ang starter, 36 days to 85 days. So, ang grower, 86 days to 120 days. So, finisher. So, tandaan po natin guys, bawat feeds, stage ng feeds ay nakapormula yan sa iba't ibang uri ng ating mga alaga. Sa buntis, meron akong napanood na nagtuturo din siya about hog raising. So, ang pinapakain niya raw sa kanyang inahin, buntis man o nagpasuso, is grower. So, grower lang, grower lang yung pinapakain niya. So, tulad na sinasabi ko guys, ang grower ay para sa patabain, ang gestating ay para sa buntis, ang lactating ay para sa nagpapasuso. So, yun lang guys, sa mga sign na naglilibor, meron na po akong video actual dyan, paki-watch na lang. So yun guys, konting idea lang naman, pero mahalaga ito sa mga baguhan, lalo na kapag lack of idea pa. So matutulungan natin. So sa mga hindi pa naka-follow, pwede nyo akong i-follow at para mapanood ninyo yung mga video dyan about sa pag-iinahin. Malaking tulong po sa inyo yan dahil yan po ay talagang makakatulong. <laughs> So yun lang masasabi ko guys. So yun lang guys, happy farming and God bless.